Attorney Aldrin, question lang po. Meron pong lupa yung tatay ko, titulado naman po. Kaso nga lang, pinahiram niya po dun sa kapatid niya, sa tita ko. After a few years, namatay na po yung tita ko. After a few years po after mamatay, na-discover po namin na yung po palang uh, lupa, house and lot, na pag-aari po ng tatay ko yung lupa, ay ibinenta niya po sa isang tao. Tapos po yung tao na yun ay uh, iginigiit na sa kanya na po yung property kasi nga meron po siyang hawak-hawak na tax declaration. Ano po ang ating dapat gawin? Okay, so sa mga ganitong instances, ano, usually what will happen is the tax declaration, the improvement, kasi yung tax declaration meron niyang ano eh, uh, tax declaration of the land, di ba? Meron din yung tax de- declaration on the on the house, meaning the improvement thereon. So, pumunta ka sa assessor's office at uh, i-clarify mo yung sitwasyon na to. Then after mo pumunta sa assessor's office, makikita mo doon kung sino talaga may-ari nung uh, uh, makikita mo talaga na sa inyo yung uh, uh, lot, di ba? Tapos yung house, maybe nakapangalan doon sa tita mo, maybe nailipat niya na sa inyo. So, every three years kasi yung tax declaration na yan, pinapalitan yan. So, papakita mo dun sa buyer, oh, eto, every three years, oh, mula pa nung umpisa, kami na nakapangalan sa tax declaration ng lupa. Okay? Mula nung umpisa, from the very beginning, kami na nakapangalan dyan sa tax declaration on land, tax declaration on lot. Ngayon, kung meron ng tax declaration on the improvement, tax declaration on the house, eh later on na rin yan. Okay? Meron nga tayong sinasabi sa ating uh, batas, no? Ac- uh, the accessory always follows the principal. Okay? Yung principal po, yan hong lupa. Yung accessory, yung bahay. Yung bahay, pwede palitan, pwede, pwede tanggalin, di ba? Pwede gawing bakanteng lote, depende dun sa may-ari. Ngayon, ah, uh, pwede nyo rin igiit, no? Lagi nating sinasabi, tax declaration is not a proof of ownership. Okay? Hindi ho ito isang batayan, hindi ho ito isang ebidensya, hindi ho ito isang katibayan ng pag-aari ng uh, property. Although, merong presumption, okay, we can presume na based on the documents, naku, baka nga may pag-aari. Pero because of due diligence that we will perform, ma, ma-verify natin na kunyari based on title, ma-verify natin na iba may-ari niyan. So, tignan nyo ho yung tax declaration dyan, pakita nyo, igiit nyo na sa inyo based on title, no? Kasi you have title uh, to the property, I presume you have title to the property, then pwede nyong i- either singilin siya ng rent, okay? O gawin nyo siyang uh, renter na lang doon sa property, or pwede nyo siguro gawing um, Kung hindi nyo naman masyado ginagamit yung property, baka pwede nyo pag-isipang ibenta na lang sa kanya. 'Di ba? Yaman din lamang na nakatirik na siya dyan. So, let's, let's uh, use amicable settlement o pag-aayos ng pakikitungo sa isa't isa as much as possible. So, yan muna yung step ko dyan. Then later on, try to have an amicable settlement with the other party.